Hello guys! <laughs> Ayan, hello mga sisi ko. Hindi talaga ako sanay magsabing guys. Hello guys, hello guys. Hello mga sisi ko, hello mga kasari. Ayan, ito yung nasanayan ko. Ayan, oh, kita nyo? Bit-bit, bit-bit ko ang mga item na to. Galing dito sa taas. Ayan, may mga stock, may mga overstock tayo dito. Nagsusungkit ako ngayon lang kasi nga parang napabayaan ko na ang aking tindahan mga sisi sa sobrang busy. Tapos ngayon kararating ko lang, may nilakad lang kami ni Kuya Dave and nakita ko dito sa aming tindahan na nagkakalbo na yung mga lagayan ko ng mga powder, ng lagayan ko ng mga dilata. Naku, mga sisi ko. <laughs> Ang pangit na tingnan. Ayan oh, yung mga, ayan, yung mga powder ko dyan. So ayan mga sisi ko, ito ay gugupitin ko ngayon. Itong pink na Ariel, ito siguro yung new packaging nila. Ito yung Ariel na nagkamali ako, pero hayaan na lang natin dahil may +1 naman siya. Tapos itong, ano, itong Surf na kulay red. Ayan, magugupit tayo at ilalagay natin doon kasi nasa sulok na yung natira. Tapos yung Ariel ay ilan na lang. Ariel na green, yung bakante na yan dyan. Tapos yung Breeze ay nasa sulok na rin siya. And kung napansin niyo dito na side, wala na akong stock na mga Coke. Kasi bukas pa yung ahente ng Coke, Coca-Cola, mag-ikot dito sa lugar namin. Tapos magre-refill ako mamaya ng suka at saka tuyo. Ayun, so marami nang kulang dito mga sisi. Medyo hindi lang siya halata. Pero tingnan natin dito yung maling ko na dapat sana marami yan kasi mabenta to. Tatlo na lang. Ang maling na ganito yung kanyang lagayan na medyo maliit is wala na talaga. Luncheon meat, yung malalaki is wala na. At saka yung holiday na luncheon meat, wala na rin. So need na talagang pumunta si Ate Rose ninyo sa grocery. Pero busy pa talaga. So sa sunod na araw na lang. Ang Smart ko ay paubos na. Pati yung Joy doon sa pinakadulo na malalaki is wala na rin. So sa mga sabon ko dito, may ilan-ilan na kulang na. Sulfur, ayan, Safeguard. May mga Bioderm na kulay pink, Safeguard pink. Ayan, bibili ako niyan kasi out of stock na tayo dito sa tindahan natin. Ayan, Pure Foods, nag-add ako sa grocery. Buti na lang may grocery mga sisi kahit paano. Itong mga part dito sa taas ay hindi talaga siya magkalbo. Kasi itong nandito, start tayo doon sa pinakadulo, yung Birch Tree, tapos Bear Brand na swak, kahit anong size meron sa grocery. Energen, ayan, marami tayong Milo. Mga kape dito, halos puno yan lahat dito sa mga nakasabit natin na mga kape, kape stick, papunta doon sa dulo kasi mabibili ko ito sa grocery. Marami silang stock, ayan.
And sa mga fabric conditioner natin, ayan, puno pa rin siya kasi nga meron naman sa grocery. And ang mga shampoo natin, ayan, marami pa siya. Ayan, walang problema. And sa mga juice, ayan. So dito tayo sa mga juice, ayan, marami pa tayong stock ng mga juice. So Tang na lang at saka Nestea. Iwan ko lang yung 8 o'clock, parang nawala na. Ayan, mabibili natin yan kay grocery. Pati ito dito yung mga Magic Sarap, mga Ricados. Meron yan sa grocery. Ayan, buti na lang may grocery. Tapos dito sa harapan, nagkakalbo na talaga kasi marami ng kulang. Like mga candies. Wala masyadong candies si grocery. Lagyan natin ng ilaw, flashlight. Ayan. Yan dito, marami ng kulang. Ayan, oh. Bakante na mga sisi ko. Tapos yung mga candy ko dito, yung iba is 3, 5 pesos na. Yung iba naman is 4, 5 pesos. Yung iba is 2 pesos na ang isa. Depende sa price ng candy. Ang lollipop, 3, 5 piso. Ayan, yung iba is 4, 4, 5 piso. Ayan. Tapos sa mga biscuits, marami na rin kulang. Bakante na yan dyan. Yung mga butter coconut natin na malalaki. Tapos dito na side, ayan, same item. Pero pinaghiwalay ko na lang para hindi siya bungi <laughs> tingnan mga sisi ko. Tapos dito, yung ating mga cupcake, mga whoopie, ayan. Wala na. Isa na lang natira. Pangit na masyado tingnan kasi nga, oh, kalbo na, kalbo na talaga mga sisi ko. Hinihiwalay ko lang para hindi siya pangit tingnan. And dito tayo sa lagayan ko ng mga overstock. Sa ilalim ay lagayan natin yan ng mga candies dyan. So kung napansin ninyo, Snow Bear na lang at saka fresh ang natira na dapat ay punong-puno yan dyan na side. Tapos dito yung mga biscuits and another candies, ayan, bakante na. Tapos itong aking mga gamis naman ay paubos na, hindi na ako nakaripak, tumagilid na yung hanger kasi nga mabigat doon na side. So may mga ilan ako dito na hindi ko naripak, itong orange at saka Coke. Itong Coke na flavor, hindi ako nakapag-repack kaya tumagilid na. Tapos dito sa harapan, yung display ko na gamis, oh, bakante na. Hindi ako naka-display ng iba kasi magre-repack pa si Ate Rose ninyo. So ganyan, napabayaan ko na yung aking tindahan kasi si Kuya Dave ay hindi man lang magugupit-gupit. Ayan oh, yan, bagong kain yan. Hindi man lang magugupit-gupit ng mga sabon. Ayan, para mapuno na sana. Ako pa yung hinihintay niya na maggupit-gupit niyan. Pati dito sa mga, ayan, mga Milo ko, ako yung naggupit-gupit dito kahapon. Wala na nga ang ano, birch tree at saka Swak. So, magupit na naman si Ate Rose ninyo. Tapos dito tayo banda. So, bukas alis si Kuya Dave para mamili ng bigas. Sa mga chichirya, may mga kulang-kulang na rin. Pero, yan oh, kalbong-kalbo na. Ayan, kalbo na. Pero sige lang, at least meron pa naman silang mabili. Ayan. Ipaubos muna natin itong nandito para first in, first out. So, saka na tayo bibili pag, ano, ayan, mabawasan na ito dito. Pero, mas mabenta ang mga malalaking chichirya kaysa mga maliliit na chichirya. Kunin mo na itong Coke dito sa freezer ng ice cream, Kuya Dave. Kasi nag-ice na ang Coke at ice cream at tubig. Kunin mo na yan, ha?
Bakit di mo gikuha?
Yan, kunin mo yan. Kunin mo na yan.
Bakit tingnan mo lang.
Tapos, sa itlog natin, marami pa. Ang bigas ay dito sa lagayan. Wala na ni isa. So, ay meron pa. <laughs> Meron pa pero ito'y yung banay-banay na 57 ang kilo. So, yung mabenta kasi is itong tig 60.
Uy, iring.
Ito yung bibilihin ni Kuya Dave bukas. Ito kasi yung pinaka mabenta dito. Ayan, ito. So, yan. Aalis si Kuya Dave. Tapos, meron pa tayo ditong mga nakatali pa na mga item. Pero ito'y mga tubig lang. Hindi ako nagpapaubos ng tubig. Alam naman natin sa panahon ngayon ay napakainit. Kailangan mag-stock ng maraming tubig para hindi maubusan. Ayun. So, sa mga school supplies, ayan, walang problema yan. Kasi nga, di ba, kabibili ko lang worth 9,000 pesos. So, full stock tayo sa mga, ano natin, mga school supplies. Di ba, maganda tingnan mga sisi ko, oh. Yan, lapit natin. Oh. Malalaman ko na kaagad kung ano yung wala na. Kasi makita naman natin na wala na siyang laman. Yun, di ba? Maganda tingnan na may organizer talaga yung school supplies natin. Sa baba, yung mga tape, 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 <laughs> tape, tape. Tapos dito na side, bakante talaga. Hayaan nyo na lang, napakarumi dyan na part. Wala na akong syuktong. Tapos yung mga nabibili kong mga sito, ayan, mga Gatorade na hindi ko pa may display sa harapan kasi meron pa naman doon. Dito ko siya tinatambak. So ngayon, walay talaga, walang laman ang tindahan ni Ate Rose. Sa ilalim, meron pa tayong natitirang tubig. Paubos natin yan, pasok sa rep. Bago natin buksan itong nakatali. Ayan, may mga powder pa ako dito. Ayan, is kulay red, kulay pink. Marami pa naman. Wala tayong problema sa ano, sa powder kasi marami tayong mga nakasabit pa dito ng mga sabon. Yung Ariel na green lang ang wala. Back to back ito mga sisi ko. Tapos dito pa tayo. Yan, marami pa. So, ang Ariel na green lang ang wala na.